Alam nyo ba na ilan sa mga pinakamapanganib na nilalang sa mundo ay nagtataglay ng chemical na sobrang nakakalason, na kahit konting dosis lang ay sapat na upang pumatay ng isang tao? Ang mga poison dart frogs ay makulay, cute, at napakaliit na amphibians. Pero sila ay talagang nature's version ng subukan mo na makita mo ang hinahanap mo. Kahit 0.2 micrograms lang ang kanilang lason, ay kayang pumatay ng isang tao na ginagawa silang 100 times na mas nakamamatay kaysa sa inland taipan snake, ang pinaka nakakalason na ahas sa mundo. At walang kahit anong antidote sa kanilang lason, walang lunas o walang panggamot para iligtas ka mula sa masakit na kamatayan. Hindi rin sila sumusubok magtago gamit ang camouflage. Totoo lang, sobrang papansin nila. Ang kanilang matingkad na kulay ay nagsisilbing babala sa mga predator na huwag silang subukan. Ang pinakanakamamatay sa pamilya ng poison dart frogs ay ang golden poison dart frog na may sapat na lason na kayang pumatay ng higit sa 20,000 na daga. Ang liit-liit nito, 47 mm ang laki. Mas maliit pa sa hinlalaki mo. Pero punong-puno ng batrachotoxins, isang alkaloid poison na nagdudulot ng pagkaparalisa ng muscles. Isang minuto lang, titigil na ang puso. Hihinto ang paghinga. Game over ka na. Dahil dito, ginamit ng mga katutubong tao ang kanilang lason para sa poison blow darts noon pang pre-Columbian times. Kaya sila tinawag na poison dart frogs. Ang mga lason sa darts na to ay kayang pabagsakin ng mga unggoy at ibon kaagad-agad dahil halos instantaneous ang nerve paralysis. Sa kasalukuyan, may daan-daang species ng poison dart frogs na matatagpuan sa tropical forest ng Central South America. Bukod sa golden poison dart frog, ilan sa pinakakilala ay ang strawberry poison dart frog. Ang pangalan ay parang masarap kainin, pero super deadly. May variation pa siya ng parang naka-blue jeans. Nandito din ang green and black poison dart frog. Mukha siyang choco mint, pero literal na kamatayan ng lasa. Dying poison dart frog ang tawag dito. Parang sour warhead vibes dahil sa kulay niya. Siyempre, hindi magpapahuli ang splashback poison frog. Ilan lang yan sa mga sikat na pinakanakamamatay sa grupo. Pero alam nyo ba, hindi nila mismo ginagawa ang lason na to. Kinokolekta lang nila mula sa kinakain. Mga arthropods, mga langgam, mites, and millipedes. Kaya kung makakakita ka ng poison dart frog sa wild, iwasan mo na lang dahil sila ang pinaka-forbidden snack of all time. Paano nga ba nila nakakaya ng mga hayop na punong-puno ng lason nang hindi sila nalalason? Paano naman nila naiiwasan na malason sa sarili nila? Paano nalalaman ng predator na dapat nilang iwasan ang mga makukulay pero deadly na mga palakang to? Tara, ating alamin. Welcome sa channel ni Mr. Kakaiba TV.
Ang poison dart frogs ang tanging vertebrates na alam natin kung saan sabay-sabay na gumagana yung kulay, lason at specialized diet. Ang kombinasyon ng matingkad na kulay at lason ay tinatawag na aposematism. Ibig sabihin, habang nag-evolve yung palaka para maging kasing kinang na neon signs, kasabay din nitong nade-develop ang kakayahan nitong mag-imbak ng nakakalason na kemikal. Babala ito sa mga predator, parang sinasabing, "Eat me and I'll make sure you're dead." Nakakatuwang isipin na kapag pinalaki sa captivity ang mga poison dart frogs, pinakain ng fruit flies, hindi sila nagde-develop ng lason. Kung ang wild frogs ay dadalhin sa laboratorio at papakainin ng non-toxic diet, unti-unting nawawala ang kanilang lason. Karamihan sa mga nakakalasong hayop tulad ng ahas o dikya ay may mga kakayahang gumawa ng kanilang sariling lason. Tinatawag itong endogenous biosynthesis. Pero ang poison dart frogs ay may ibang paraan, sequestration. Ang kakayahang kumain ng nakakalasong pagkain at gamitin ang toxins para protektahan ang sarili nila. At paano nila nagagawa to? Hindi pa natin to lubos na naintindihan. Pero ang mga palaka ay may dalawang uri ng glandula sa balat. Una sa lahat, nandyan ang mucus gland para panatilihing basa ang kanilang balat. Pangalawa, serous glands. Dito nakaimbak ang nakakalasong alkaloid. Ang alkaloids ay isang organic compounds na may nitrogen. Hindi lahat ng alkaloids ay nakakalason. Halimbawa, caffeine, nicotine, at quinine ay alkaloids din. Pero sa kaso ng poison dart frogs, ang alkaloids sa kanilang balat ay maaaring magdulot ng mapait na lasa, mild poison o sobrang nakakamatay na lason. May isang researcher na nakadiscover na ang strawberry poison dart frog ay nakakakuha ng maraming lason mula sa oribatid mites, mga maliliit na nilalang na kamag-anak ng gagamba at alakdan. May sukat lang na 1 mm. Ginagamit ang mga mites, pero mas lalong nagagamit ito ng poison dart frog sa kanilang advantage. Ang ginagawa ng palaka, kinokolekta nila ang mga alkaloid mula sa kanilang pagkain at iniimbak ito sa kanilang balat. Habang mas marami silang kinakain, mas lalong tumataas ang kanilang toxicity. Bukod sa mga mites, may iba pang arthropods na natrace na pinagmumulan na nakakamatay na alkaloids. Nandiyan ang tricyclics mula sa isang particular na beetles. Pyropidins mula sa siphon millipedes. Pinaka nakakamatay sa lahat, batrachotoxins. Kaya ang sikreto ng mga poison dart frogs, hindi nila ginagawang lason. Kinukuha nila ito mula sa kinakain nila. At dahil sa kanilang makulay na balat, alam ng mga predator na sila ang pinaka-forbidden snack sa buong rainforest. Kasi kaya nila itong palakasin. Halimbawa, kapag may ilang species na palaka na kumakain ng arthropods na may pumiliotoxins, kaya nila itong i-hydroxy.
Ibig sabihin, dinadagdagan nila ng isang oxygen group. Sa prosesong ito, nagiging allopumiliotoxin na 5 times na mas nakakalason kaysa sa original. Pero ang eksaktong proseso kung paano nila iniimbak at nililipat yung lason sa kanilang katawan ay hindi pa lubos na naintindihan. Ang alam natin, may poison gland silang malapit sa balat. May ducts na nagdadala ng alkaloid papunta sa ibabaw ng balat. Pag inatake sila ng predator, agad na nailalabas ang lason. At kung nakain ng predator ang palaka, mabilis ang kamatayan. Pero paano nga ba gumagana o paano sila pumapatay? Karamihan sa mga alkaloid sa balat ng poison dart frogs ay neurotoxins, mga lason na nagpapahinto ng nerve signals sa katawan. Normal na gumana ang mga nerve sa pamamagitan ng electrical signal na nagpapadala ng impormasyon sa katawan. Ang signal na ito ay nagagawa dahil sa paggalaw ng mga ions sa cell membrane ng mga neurons. Paano gumagana ang nerve signals? Sa normal na kondisyon, ang loob ng neurons ay may negative charge, habang ang labas ay maraming positive sodium ions. Pag may stimulus, bumubuka yung sodium channels kaya pumapasok ang sodium ions sa neuron. Dahil dito, nagiging positive ang loob ng neuron, nagkakaroon ng action potential at nagpapadala ito ng signal sa katawan. Pero kapag may lason tulad ng batrachotoxin, binabago nito ang sodium channel sa neurons. Pinapanatili nitong bukas at permanente. Dahil dito, tuluyang nawawala ang membrane potential. Nagiging electrically dead ang neuron. Hindi na makapagpadala ng nerve signals. Ibig sabihin, lahat ng muscles ay napaparalisa, pati ang puso at diaphragm. At kapag hindi na makahinga, dedo ka na. Ang poison dart frogs ay hindi lang basta nangongolekta ng lason. Kaya rin nilang gawing mas nakamamatay ito. Kapag tumigil na ang mga toxins sa paggawa ng trabaho, tapos na ang kalaban. Ang ilan mga toxins mula sa poison dart frogs ay tumatarget sa acetylcholine receptors, kaya't nagdudulot din ito ng parehong epekto, paralysis at kamatayan. Ang nakakagulat pa tungkol sa mga mighty little murderers na to ay kung paano hindi sila nalalason ng sarili nilang lason. Sa isang pag-aaral, natuklasan ng mga siyentipiko na may mga frog species na protektado mula sa lason nila sa pamamagitan ng pagbabago ng configuration ng mga receptors sa kanilang neurons. Isang simpleng substitution ng amino acid, kaya hindi nakakabit ang lason sa kanilang receptors at patuloy silang gumagana ng normal. Ang nakakatawa pa dyan, ang golden poison dart frog ay may gene substitutions at mutation na nagpapalakas sa kanilang immunity laban sa batrachotoxins at dozens ng iba pang alkaloids na nakakalason. Pero ang tanong dyan, paano nila nagagawa to? Paano sila nagde-develop ng depensa laban sa napakaraming uri ng alkaloids? Halimbawa, ang pufferfish ay may toxin na kailangan nilang i-deal, pero ang poison dart frogs ay may immunity sa dozens o kahit daan-daan pa nakakalason na alkaloids na hindi pa nila mismo ginagawa.
Ang golden poison dart frog ang pinakamapanganib na hayop sa mundo dahil ang lason nito ay kayang pumatay kahit sa simpleng pagkakadikit lang, lalo na kung ikaw ay may hiwa sa kamay. Kaya kahit anong pawis o kontak sa maliit na palakang to, siguradong deadly at ikamamatay mo. Follow for more.